Yun, good morning mga kahamog. Ay, maaga tayong nakalatag ng ating mga paninda. Kasi maulan. Ayan no, ito pa ang problema namin dito sa hinukay na drainage dito. Sobrang putik, ang dami na hong, tatlo na hong nadulas dito kahapon pa. Ayan. Dahil sa sobrang kapal ng putik. Oh, sobrang dulas kasi umulan. Kaya kawawa ho yung harapan ng tindahan namin. Grabe ito. Yan no. Haba niyan hanggang doon. Sana bago magpasko matatapos ho nila ito. Kasi kawawa naman ho mga tao rito pag dating ng Pasko ay ganito pa rin to. Yun, paki-share ng video mga kahamog at paki-subscribe na rin. Yung mga isda natin, wala ho tayong masyadong nakukuha na ano. Ayan lang. Dahil ho sa panahon, maputik ang aming daanan. Grabe ang putik ng daanan namin dito. Hmm. Bakit ba naman uh, ngayon palang hinukay ito kung kailan magpapasko? Diba? Malaking perwisyo to dito sa amin. Kung hindi kaagad maayos to, ilang araw na itong hindi nagagawa dito. Kaya kahit mahal na nga yung gulay, matumal pa, dagdagan pa nito. Uh, ah. Meron pa! <laughs> Delivery ko, hindi na makarating. Meron pa ako! Meron pa! Madulas! Huwag mo na ipasok dito, madulas! Meron pa, meron pa! Madulas pati! Nahihirapan sila pumasok. Yun, yung delivery ko na yun, oh. Yan. Ano yun? Tuyo. Eh, kaso lang, basa yung daanan eh. twenty. Ilan? Oh, hila ka na. Bunot, sige, bunot. Baka tsamba. Oh, jackpot, tuyo. ten, twenty, thirty. twenty, thirty. Oh, daan-daan na, madulas daan. Grabe, oh.